Good morning mga idol. Dandahan na tayo ha. Yung iba dyan, sige na TikTok, wala nila mahal na araw. Yung hala, ah, ano ngayon. Sige pa na TikTok ng TikTok. Magpamalandong ka mo abi. Bo, sigo ikul-ikul pa niya si mga buli nga balaan yung Semana Santa. Pumalandong ka mo yanda, isa hanggang ano lang matapos ang Semana Santa para malipay man sa inyong Ginoo. Puro ka mo TikTok, dandahan lang ka mo mag-istorya, yanda na mga nadlaw. Ibalaan mo, magpamalandong ka mo. Ah, pa, ka, ano ngayon ng Panginoon. Ako nga, hindi nga ako nagti-TikTok ngayon, oh. Tingnan mo, oh, hindi ko nagti-TikTok. Masuot ako mamaya damit, eh, alam mo, alalan ngayon. Why na mo, sige, TikTok da, kay pangit daw, ay na. Sila bira-bira, palang TikTok, TikTok, TikTok ng TikTok pa sila dyan. O, te, sige na, maligo na ako kay bala mo malakat ko. Yung may sulod ko ya.